Ang ating topic for today, ayos lang ba na maging jowa ng isang artista ang ex ng kanyang kaibigan o best friend? Ayan.
Like?
Siyempre, para magkaroon sila ng idea, like sa kaso ng Kimerald na naging sila, tapos naging Maja, Gerald.
Yes ako sa ano.
Ayun, nasira ang kanilang friendship. Matagal din silang hindi nagkibuan, di ba? So, yehey! Hindi ako masyadong mapapagod for today.
Ako na.
Yun. Ayos lang ba namang
Ayan.
Ah, ng ex.
karelasyon ang kaibigan ng ang ex ng kaibigan mo?
Oo. Oo,
Parang gano'n.
Ah.
oo.
Oo naman, di ba? Diyos ko.
<laughs> Panindigan?
Oh.
<laughs>
<laughs> Oo, siyempre mo, di ba? Kung tapos na kayo ng ex, bakit naman hindi, di ba?
Yes ako din eh.
Kasi lahat naman ng pag-iibigan, wala ka namang nasagasaan, eh, di ba? Wala ka namang ano, tawag dito, wala ka namang inapakan na tao kasi tapos na kayo eh. Ex na nga eh. Bakit hindi pwede? Yun.
Kasi naman, ikaw ay best friend ko, kaibigan kitang tunay. Ngayon, ang dami namang lalaki. Dapat isipin mo rin yung nararamdaman kahit na ex. Kagaya nung sa kaso na binanggit ni Mildred, ang KimChiu at saka GeraldAnderson. Ang KimChiu, sabi, alam mo, naghiwalay na kami ni ano, kasi alam siya nalaman ko na gano'n. May I cry in the rain si KimChiu. Ending, yung taong iniiyakan mo, niligawan ka nung ex niya, naging magjowa kayo. Kaya, nagkagalit sila, hindi na nabalik ang friendship. Siyempre, dapat huwag. Isipin mo pa rin yung friendship natin na iniyakan kita. You're my shoulder to cry on. Kumbaga, sabi nga. Tapos magiging jowa mo yung ex ko.
Diyos ko, kaya bang kontrolin ang pag-ibig? Ha? Ikaw umiibig din, makokontrol mo ba yan pag talagang tinamaan kayo sa isa't isa? Isa palagay nyo, bakante naman yung isa, libre naman yung isa, di ba? Isipin mo pa ba yung mga bagay-bagay na kaibigan ko yan, kaya hindi pwede, parang ganon. Lalo na kung matagal na ha, kung halimbawa isang 2 taon, 3 taon, abay pwede na kasi ano tawag nito, hindi mo pwedeng ano, alam mo ba't mo ko tinatawanan, i-control ang pag-ibig, parang ganon.
Correct, oo.
Yun sa akin lang naman ah.
Diktahan. Hindi mo pwedeng diktahan.
Oo, hindi mo pwedeng diktahan. At ang hirap ano, friendship ha, mahirap pigilan ng ano, ang nararamdaman, parang
Mm. Nararamdaman.
Pero nararamdaman ko ba, hindi ba ako nahihirapan?
ganon.
Dapat iniisip ko, mas matagal ang pinagsamahan natin kaysa dyan sa lalaking niya. Na alam mo naman ginawa niya sa akin ah. Tapos ngayon, magiging jowa mo? Eh paano ba yung friendship natin? Since bata pa tayo, elementary, high school, college, magkaibigan na tayo. Tapos isang lalaki lang, sisirain mo yung friendship natin. Huwag, ayoko. Nasasaktan ako.
Alam mo, kakitira niya ng isip eh. Dapat malawak ang pangunawa mo. Bakit ka pa naghahabol kung wala na? Ex nga eh. Ex kung ex, di ba?
Mm, mm.
Yun. Yun lang sa akin.
Bakit? Nagsawa na sa akin yung ex ko. Papatulan mo pa? Hindi ka pa nahiya sa sarili mo. Nanggaling na muna sa akin bago sa... Ikaw nang pagsasawaan niya. Gusto mong gano'n? Pagtas maghiwalay din kayo.
Hindi. Malay mo, kami ang swak. Kami ang bagay sa isa't isa.
<laughs>
Kami ang compatible. Kami talagang tinadhana.
Oo.
Diba? Kayo, hindi kayo naging swak. Ano bang problema ko sa inyo?
Mm.
Eh kami walang problema. Parang gano'n.
Sigurado ka ba magtatagal kayo? Meron bang forever? How dare you?
Kaya hindi nagtagal si Maja tsaka si Gerald.
Kaya hindi nga nagtagal sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, pareho namang may point.
Yan. Oo. Mm.
Pareho namang may point din naman si Kuya Roland bilang artista, dapat walang ano, walang boundaries kasi bilang mga artista, okay lang naman din 'yon, 'di ba?
Mm.
At may point din naman si Kuya Roland, madagdagan ko pa yung sample ng Maja Gerald, yung Issa Pressman at saka Nadine Lustre, nang lumabas noon ang issue na parang napansin ng netizen na iba yung mga hawak o yung mga yakap ni Issa at saka ni James, unang nagtanggol si Nadine.
Mm. Okay.
Sabi niya, hindi magagawa ni Issa yon because magkaibigan silang dalawa. And after few years, ayan na, lumabas na nga ang totoo na yung mga duda ng mga netizen ay totoo pala. So parang ganun ang nangyari na hindi na naibalik yung friendship ni Issa at saka ni Nadine Lustre.
So anong point mo dyan?
So ang point ko is pareho kayong may point.
Oo, tama.
Ganon.
Therefore,
Therefore, I conclude
Therefore, I don't <laughs>
that,
na tapos na po ang debate.
ay gano'n?
Kaya sa ating mga netizen, kung ano yung mga reaction nyo dyan, ay lagay nyo lamang dyan sa ating comment section, di ba?
Correct.
Ayan.
Pero,
<laughs>
Oh, di ka pa tapos?
Oh.
ako, total tapos na yung debate ah.
Mm.
Oo.
Total tapos na po. Pero para sa aking opinion naman ah, mas gusto ko talaga yung yes eh.
Mm. Why?
Pero dapat tama, tapos na naman kayo, huwag ka na magdamdam. Pero case to case basis din naman talaga. Siguro sa iba hindi matagal. Pero yun nga eh wala na naman kahit naman kaibigan kita eh, ano magagawa ko? Pero kung yung nangyari, pero yung sinasabi naman ni Mildred, yung nangyari kay, parang ang panloloko, parang ba tawag doon?
Oo. Mm.
Pero alam mo ka, pero sa aking friendship ha,
Inaano mo. Pero kung, oo.
Mm.
minsan kasi umiiral yung delikadesa eh, kasi kaibigan mo yan eh.
Mm. Tama naman,
Oo.
'Di ba?
oo.
Yun, parang ganon.
<laughs> Nagkabaliktad!
<laughs>
Dapat ka marahindo!
Pero kung ako,
Pero friendship,
<laughs> Ako, yes!
oo.
talaga, kahit naman sa lungsod, may ahas. So hindi mo ano, 'di ba?
Oo, ay, oo.
Hindi mo ano yun eh.
Mm.
Saka sinasabi ko nga, pag naramdaman mo kasi hindi mo pwedeng kontrolin, lalo't ang feeling nyo, eh wala namang ano,
Oo, yun nga eh.
Oo.
masasagasaan na.
Correct.
Yun.
Pero ako, kung ako ha, no ako.
Oh.
Sabi ko kasi, sa tuwing makikita mo na tuloy yung ex-boyfriend mo at saka yung dati mong best friend, parang reminder yon na minsan sa buhay mo, tinraidor ka ng dalawang tao.
Oh. No, always tama din
Ay ganon.
Parang minsan, napakadaling magpatawad, pero ang makalimot, napakahirap.
naman. Oo.
Ganon? May
Oh.
Yes.
hugot ka, ah.
May hugot ah.
Yes!
Totoo yun.
It's easy to forgive, but to forget, parang
Talbog, ah. Ayan.
Mahirap.
medyo it takes time.
Pero gaya ng sinasabi ko nga, pag yan, pag-ibig ang umiral,
Tama.
Mm.
minsan talaga, ang hirap talagang husgahan.
Mm.
Parang ganun lang.
Yan yung dialogue ni Francisco Baltasar, di ba?
Oh.
Ano, hahamakin ang...
O anong dialogue niya? Paghamakin ang lahat, pagpuso'y, o no, hamakin ang lahat, makamit ka lamang, di ba? May ganon.
Oo.
Oo, pag-ibig 'pag pumasok sa puso, oo.
O. O pag-ibig na makapangyarihan, pag pumasok sa puso ni numan, hamakin, maging sino ka
Hahamakin ang lahat.
Come
man.
Ay,
on.
<laughs> Tama ganon?
<laughs> naiba, ha?
<laughs> Yeah.
Layo mo ba?
<laughs> Correct.
Ay, abangan niyo po, palabas na po sa GMA, maging sino ka man.
Tsaka yung season 2 yata ng ano, 'di ba, Batang Quiapo.
Ayan.
O, Batang Quiapo.
Ayan.